Nag-inspeksyon ng Philippine Ports Authority sa pantalan sa Batangas upang matiyak ang kahandaan para sa inaasahang dagsa ng mga biyahero ngayong undas at eleksyon. Lalo pa't tinataya nga abot sa halos isa't kalahating milyong pasahero ang babiyahe sa dagat sa mga susunod na araw. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Huwebes pa lang pero kumakapal na ang volume ng mga pasahero sa Batangas Port. Si Teo alas nuwebe pa lang kagabi, bumiyahe na mula Nueva Vizcaya para makasigurong makakasakay ng barko dahil bukas ay tiyak na siksikan na ang mga pasahero.
Kailangan makahabol. Opo. Kasi bukas kukuha pa ng mga election paraphernalia. Ah, yun nga, naisip ko, mag-election pa, tapos undas pa. So, sabi ko baka maraming ano, maraming uwi. Kaya naniguro na ako. Wala naman, hindi naman pa, pala masyadong ano, ah, toxic. Baka bukas pa siguro.
Ayon sa Philippine Ports Authority, simula bukas hanggang linggo, inaasahang dadagsa ang mga pasahero sa Batangas Port. Posible kasing pumalo sa one point four million ang mga pasahero sa lahat ng pantalan sa bansa sa October twenty-seven hanggang sa November five dahil na rin sa magsisiuwian ng eleksyon at undas. Kaya naman pagpasok pa lang ng pantalan, nakahanda na ang Malasakit Desk kung saan nakaantabay ang mga oxygen at medical kit, pushcart na libre magagamit ng mga may dalang malalaking bagahe. Nag-inspeksyon na rin ang P P A sa mga pantalan kaninang umaga para tiyaking handa na ito bukas. Sinisiguro ring may online ticketing ang mga shipping line para maiwasan na ang mahabang pila.
Over the past week, nagko-coordinate sila uh, to give uh, ano no to give uh, notice doon sa mga shipping lines to make sure na yung may mga online ticketing system ay hindi magbabag down kasi maalala mo, Karen, nung nakaraan kung kailan kasagsagan biglang nasira at namatay yung online ticketing kaya humaba, no? So uh, we ano sought the assurance of the shipping lines na they will make sure na there will be no maintenance.
Ilang paalala lamang bago bumiyahe, apat na oras bago ang departure, dapat nasa pantalan na. Bawal magdala ng mga sariwang karne ng baboy at manok sa Mimaropa dahil sa banta ng African Swine Fever at bird flu. Tiyak na mahuhold ito bago ang boarding gate pero maaring balikan. Wala namang problema sa karneng nakaluto na. Kapag magdadala ng hayop, siguraduhin may papel ng bakuna at health certificate mula sa animal industry na makukuha rin sa pantalan at dapat nakalagay sa kulungan. Hindi maaari mag-online booking sa mismong araw ng biyahe pero pwedeng advance online booking. Huwag kumagat sa mga nag-aalok ng insurance sa labas ng pantalan dahil kasama na ito sa inyong ticket na bibilhin sa shipping line. Sa labas kasi ng gate, fifty-five pesos ang insurance na inaalok sa mga pasahero.
Minsan po kasi pinupwersa yon. Pero kapag po dumadating si passenger, parang Nag-insist sila na bakit sila bumili ng ticket do, ah, ng insurance ticket, which is kasama naman po sa ticket namin. Ang sinasabi na lang po namin, kung kaya nilang i-refund doon, pwede. Pero nakalagay po kasi doon sa slip nila is non-refundable.
Para naman matiyak na sapat ang barko sa mga pasahero, naglabas ng relaxation order ang Marina para sa mga barkong bumabiyahe sa Batangas, gayon din sa Matnog at Allen. Dito ay hindi na kinakailangan sundin ang oras ng pag-alis ng barko. Basta't puno na at kumpleto ang pasahero, maaari nang lumayag upang makabalik agad. Titiyakin naman ng Philippine Coast Guard na maiinspeksyon ang loob ng mga barkong aalis sa mga pantalan sa bansa at kung tama ang manifesto para iwas overloading.
Meron din po tayong mga safety inspectors na nakakalat para po sa mga barko para matiyak na walang overloading, walang sobrang pasahero at yung mga karga na dadalhin po ron ay hindi po magiging sanhi ng sunog at uh, uh, ng pagsabog ng barko.
Karen Villanda para sa Bayan.